Ayan, good morning, good morning guys. Ayan, Saturday ngayon, pero may pasok tayo. So, kailangan nating mag-work kahit na malamig. Ayan. Ito lang dito yung ano, yung hindi siya nag-yellow. Kahit na winter, hindi siya, ganun pa rin siya. Hindi siya namamatay. Pero yung ibang mga puno, uh, mamamatay talaga siya. Mabubuhay naman siya sa summer. <laughs> Pero yung mga ganong klase, hindi talaga daw. Yan ang sabi. Kaya hanggang ngayon, ano pa rin, green pa rin sila. Ayan, so, as usual, naglalakad tayo dito. Papunta sa work. Uh, twelve pa naman yung duty ko hanggang six. So, kaya nagdahan-dahan ako sa paglalakad. Ayan. Ayan, oh, kalbo na siya. Yung isa, meron pang ano, meron pa kahit papaano. Oh. So, ano na talaga guys. Ang lamig na rin talaga. Sobra. Ayan, so lakad-lakad tayo. <laughs> Ah, sobrang lamig. Wala pa tong snow pero malamig na talaga. Pero wala tayong choice. Kailangan nating mag-work. Kahapon kasi hindi ako nag-work kasi nagpunta ako ng hospital. So, akala ko walang work ngayon kasi Saturday, Sunday dapat day off ko talaga. Pero minsan yun, may message ako na may duty. So, yung duty ko naman, ano, minsan nine to four, ten to, uh, nine to three, ten to four, or twelve to six. Kapag gabi, binigyan kasi ako ng schedule. Uh, sinabi ko ayoko dahil pag, mostly kasi yung schedule is twelve to ten ng gabi. So, sabi ko ayoko dahil doon sa place namin, wala talagang bus. Ang pinaka last trip is mga nine twenty-two ng gabi. So, kapag ten ako, so mga eleven ako darating sa bahay. Eh, wala nang bus. So, sinabi ko na ayoko talaga ng panggabi. So, buti naman, yung boss ko eh, understanding. <laughs> Nakapunta na kasi siya dun eh. Eh, mukhang kami lang ata yung building doon. <laughs> Walang kapitbahay, so mga company din yun. Yung may-ari kasi nun is bossing ng, ah, ano, may-ari ng company ng asawa ko. So, medyo malayo talaga. Ayan, exclusive lang yun sa mga workers ng company ng husband ko. Sa lahat ng nakatira doon ng mga Pinoy, mga Ukraine, mga nagtatrabaho lang sa company ng asawa ko. Eh, nakikita na ako. <laughs> Nakikita na. So, yun. Ayan, so papunta na ako doon sa work, sa building. Wala akong vlog na maayos dahil wala akong time. Monday to Friday ang work. Saturday naman, linis-linis. Sa bahay kung may time. Then Sunday, punta ng church. So, wala talagang matinong vlog. <laughs> Ayan, nag-update-update lang ako sa inyo. So, ito yung ano, daan papunta sa company na pinapasukan ko. Lahat dito puro mga company.
At ngayon, may mga nagpa-part-time na mga Pinoy, nakikilala ko din sila. Galing sila ng Daikin. Tapos, pag Saturday, nagpa-part-time sila dito. Tinatanggap kasi dito yung ano, part-time pag gustong mag-part-time. Kaso, dadaan sa agency. So, ayan, yung company. Ayan. Diyan ako sa loob nag-work. Company, malaki yan. Yung mga kasamahan ko dyan. So, ayan guys. See you later kung makakapag-vlog pa ako. Ayan, so, dito na ako sa loob. Thank you. Ng company. So, ito yung loob. Papunta yung locker. Ito yung mga locker namin. Ayan guys, kakalabas lang natin. Almost six P M na. Pauwi na tayo. Medyo umaambon yung hangin. Kaya sobrang lamig. Kaya yung kamay ko may ano, gloves na kasi sobra. Ayan. Lalakad tayo papunta sa ano, sasakyan. Sobrang lamig. Ay, pinag-overtime sana ako kaso di ako pumayag dahil hanggang ten. nine lang, nine twenty-two lang yung bus papunta sa amin. So, hindi ako pwede. Buti naman pumayag sila. Walang problema. Ayan, sa kabila pa yung bus. Ay, hindi bus. Trolley bus. Ganun lang. Sobrang lamig kasi humahangin na talaga siya.
Tatawid tayo dito. Wala namang mga car. Ganito ang life natin. Ay madilim. May mga walang walang light. So, ayan guys. Hindi ko na talaga kaya yung kamay ko sa lamig. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. God bless po. Ayan, ingat-ingat kayo. Ayan. Sobrang lamig. Ano ko muna dito. Kung anong itsura paggabi. Kasi bihira lang ako umuwi ng gabi. Ayan. Biyahe. Konti lang ang mga bus. Yung papunta na yun. Ayan. Dito ako maghihintay sa kabila. Ah, oh. Ayan. Dito ako maghihintay ng tram. Ayan guys. See you sa next vlog ko guys. Thank you so much. Ingat kayo guys. And God bless.